Good morning, guys! Nandito kami ngayon sa tabi ng kalsada. Nag-aabang kami ng tricycle na masasakyan para bisitahin namin ang aming anak sa Malolos. Bago kami dumiretso sa bahay ng anak ko, dadaan muna kami sa palengke para bumili ng ulam para mailuto ko sa pananghalian. Hipon nga pala ang naisipan kong bilhin dahil paborito ito ng aking apo. Dito nga pala guys, bumili kami ng gata ng niyog dahil magluluto ako ng ginataang puso sa saging na may bagoong. Ito nga at natapos na kaming mamimili sa palengke. Sumakay na ulit kami ng tricycle papunta sa bahay ng anak ko. Pagdating namin sa bahay ng anak ko, naisipan ko agad na manghingi ng malunggay sa kapitbahay nila para sa lulutuin kong hipon. May tanim nga palang mga puno ng saging ang anak ko at dito ko kinuha ang gagamitin kong puso ng saging. Ito at hinimay ko na ang malunggay nga nahingi ko. Hinugasan naman sa mister ko ang hipon para makapagluto na ako. Hiniwa na ang bawang at sibuyas para sa paggisa. Ito nga pala ang ating first recipe for today, ginisang hipon na may malunggay. Umpisa na tayong magluto guys. Gisahin lang natin ang bawang at sibuyas at isunod na natin ang hipon. Bago pa maluto ng husto ang hipon, nilagyan ko na ito ng tubig dahil iniiwasan natin ito nga ma-overcook. Maglagay na rin tayo ng asin at seasoning at ihulog na rin natin ang malunggay. At ito na nga mga amiga ko, luto na ang ating first ulam for today. Tikman na natin kung masarap nga ba. At masarap nga! Siyempre naman, ako na to eh, eme lang. Ngayon naman, para sa ikalawang days, siguro ay nasasanay kayo dito sa Luzon nga ang puso sa saging ay makikita ninyo sa kare-kare. Ito namang sa akin ay aking gagataan at lalagyan ng bagoong. Ito ay madalas naming ulam sa probinsya ng Lanao del Norte, kay mga pobre in town kami. Lalagyan na natin siya ng gata. Pagkatapos ay dinagdagan ko ito ng kalahating baso ng tubig at inilagay ko na rin ang 2 kutsarang bagoong. Ito nga palang bagoong na ginagamit mga amiga ay nabibili lang sa palengke, naluto na at nakalagay na sa bote. At natapos na nga tayong magluto sa wakas mga amiga. Ito na ang aming ulam para sa tanghaling ito. May nadagdag nga pala sa ulam namin na kinilaw na talaba. Kung gusto ninyong malaman kung paano ito gawin,
mayroon ako nito sa aking channel, Kinilaw na Talaba. Tingnan nyo na lang.
Salamat sa inyong panonood. Sana nagustuhan ninyo ang aking recipes of the day. Hanggang sa susunod kong video.